Hello, dito kami sa Buong okay. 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 ang daan. bonsai talaga ha. Oh, gusto ko ganito lang medyo. Yun po ma'am, natatanaw nyo po yung mga nakatimbang itim po Dito Ay, ang ganda oh. Sa may gilid po. Yun po yung mga rate, nagre-rate po ng 1,000 to may 1,500. Depend? Depende po eh. Ganda oh, lang diyan. <laughs> <laughs> ang